Nagsanib puwersa ang One Rider Party List at MMDA sa layon ay ligtas ang mga motorista sa tuwing umuulan. Sabay na nag-inspeksyon si MMDA Acting Chairman Artes at si One Rider Party List Congressman Bosita sa Quezon Avenue Flyover kung saan gagawa ng lay-by ang mga motorista at siklista sa ilalim ng Quezon Ave EDSA Flyover.
So, nandito po tayo ngayon para ipakita kay Congressman Bonnie Bosita at kay Congressman Rodge Gutierrez yung ating pong mga proyekto para po pagdating ng tag-ulan, may masisilungan po yung ating mga motorcycle riders instead na sa mga ilalim ng MRT kung saan delikado ay tayo ay magpo-provide ng maraming espasyo para sa kanila dito po, hindi lamang sa EDSA kundi sa mga iba't ibang lugar para po safe kung sakaling sisilong sila sa tag-ulan.
Ang pagtatatag ng emergency lay-by sa mga pangunahing lansangan ay naglalayong magbigay ng pansamantalang hintuan ang mga motorista at siklista sa panahon ng maulan.
In fact, pinakita po natin kanina sa kanila yung ating pong bicycle and motorcycle repair shop para po ma-assist ang ating mga motorcycle riders at bicycle riders kung sakali po na masiraan or malakas ang ulan.
Nagpasalamat naman si One Rider Party List Congressman Bosita sa kanilang kahilingan na maglagay ng lay-by para sa motorcycle at bikers na pansamantalang hintuan ng mga ito sa panahon ng maulan.
Fairness naman po sa chairman ng Don Don Artes, ito po ay hindi na bago sa atin. Noong mga nagdaang months pa lang, kanya na itong inaksyonan. Pero mukhang hindi siya satisfied, kaya talagang pinapaganda pa at nag-provide pa, dadagdagan nila ng motorcycle and bicycle free repair shop. Kaya talagang napakaganda na ang MMDA sa pangunguna po ni Atty. Don Don Artes ay talagang dinidinig ang mga hinaing at pangangailangan ng ating mga kapatid na riders. Kapalit nito, umaasa po tayo na yung ating mga kapatid na riders ay magko-cooperate sa MMDA sa pamamagitan ng pagrespeto sa kanilang enforcers at pagsunod sa mga batas trapiko.
Sinabi rin ni MMDA Acting Chairman Don Artes, target ng ahensya na makapagtatag ng motorcycle lay-by sa ilalim ng mga flyover na hindi bababa sa 14. Isa na rito ang EDSA Flyover, C5 at Commonwealth, planong buksan sa publiko sa darating na Hulyo.
May masisilungan po yung ating mga motorcycle riders instead na sa mga ilalim ng MRT kung saan delikado ay tayo ay magpo-provide ng maraming espasyo para sa kanila dito po, hindi lamang sa EDSA kundi sa mga iba't ibang lugar para po safe kung sakaling sisilong sila sa tag-ulan. In fact, pinakita po natin kanina sa kanila yung ating pong bicycle and motorcycle repair shop na atin pong gagawin hindi lamang po din sa EDSA, sa C5 at sa mga pangunahing lansangan para po ma-assist ang ating mga motorcycle riders at bicycle riders kung sakali po na masiraan or malakas ang ulan.
Ako, si Alfredo Patriarca, nagbabalita.